Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabawi na nga daw po ngayon ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nakikipag-trade talk na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa Utah Jazz. Kasabay nga po mga katrops ng paglipat ni Klay Thompson sa Dallas Mavericks ay marami na nga po sa mga fans ng Golden State Warriors ang nagalit sa kanya at sa kanilang koponan. Yes, pinabayaan na nga po nito ang kanyang splash brother na si Stephen Curry. Bukod rin nga po dyan ay sinisira naman nga po nila dito ang buong front office ng Warriors, gayong sila nga po ang may kasalanan bakit nabuwag ang kanilang championship lineup. Dahil nga na po sa kapabayaan nito ay sunod-sunod nang umaalis ang kanilang mga mahalagang manlalaro na inumpisa ng pag-trade nila kay Jordan Poole na siyang backup sana ni Stephen Curry. Sinundan na rin naman nga po ito ng pagtanggal nila kina Chris Paul at Klay Thompson nang wala man lang silang nakuhang kapalit dito. Sa madaling salita, useless nga po ang mga ginawang desisyon ng kanilang buong kupunan na siyang sobrang makakaapekto sa future ng kanilang prangkisa. Ngunit wag naman nga pong mag-alala ang mga fans dyan ng Warriors, gayong pagkatapos nga po ang mga hindi magagandang nangyari sa kanilang team ng nagdaang araw, ay susubukan na nga po nilang makabawi. Sa katunayan, matapos nga po nilang makuha at mapapirma ng kontrata si Kyle Anderson, ay binabalakan na naman nga po nilang kunin si Buddy Hield mula sa Philadelphia 76ers sa pamamagitan ng isang sign and trade deal. Sa katunayan, kasalukuyan na nga po silang nakikipag-usap ngayon sa front office ng 76ers upang maisakatuparan ito sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakikipag-trade talk na nga po ang Los Angeles Lakers sa Utah Jazz. Bukod nga po mga katrop sa pagkuha ng Lakers kay DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls, ay may iba pang mga move ang ginagawa ngayon ng kanilang general manager na si Rob Pelinka matapos silang mabigo na makuha si Klay Thompson ng nagdaang araw. Sa katunayan, ayon nga po sa nalabas na balita ng sikat na NBA insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kasalukuyan na nga na pong nakikipag-usap ang front office ng Lakers sa koponan ng Utah Jazz. Ayon nga dito mga katrops, kasalukuyan na nga na pong inoffer dito ng Lakers ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent at si Rui Hachimura upang makuha lamang nila sina Jordan Clarkson, Lauri Markkanen o di kaya si Collin Sexton sa pamamagitan ng isang trade. Kaya abang-abang lang kayo mga katrops kung mapupull off ni Rob Pelinka ang ganitong klaseng trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.